Ngayon nga ay pupunta tayo sa north side ng Vancouver para mag-hike. 6 a.m. pa nga lang ng umaga ay umalis na kami dahil kahit saang park dito sa Vancouver, pag ikaw ay pahuli-huli, ay talaga namang mauubusan ka ng parking. Halos isang oras din nga ang inabot namin sa biyahe bago makarating dito. At eto na nga, nakarating na kami dito sa Deep Cove Park. Sa park na ito ay pwedeng mag-picnic, mayroong children's park, pwede kang mag-swimming, mag-kayak, o mag-paddleboard. At eto na nga, our hiking journey begins. At naku naman, ang bumungad agad sa amin ay isang mataas na hagdan.
Buti na lang.
Okay.
Naku, yung may mga knee problem dito, mahirap.
Oh, nagkamali ka dapat dito.
Doon.
Sa tulay na naman.
Sa point na ito ay ilang hagdan at tulay na rin nga ang aming nadaanan.
Yes, I know. <laughs> Haven't seen her too for a while now.
Oh, yeah.
Wala ding ano dun, pabalik na.
Six.
Balik.
More steps.
I can go ahead.
Going up. Stairs o shortcut? Mag-shortcut tayo. Kaya ko kayang akyatin. At dahil hindi naman nga kami talaga fit o pro hiker, nasa gitna pa lang kami, eh talaga namang pabalik na yung mga kasabayan namin. Pero sabi nga, ang may tiyaga ay makakarating sa paroroonan. Tama ba yun? Nako, bahala nga kayo dyan. Basta kami, we took our time dahil talaga namang masakit sa alulod. Yes! We made it!
Katapusan.
Woo, yay! Wow!
Ay, ayan, maganda.
Just some people. <laughs> It's okay.
So the other place that's
Sabi nga ng iba ay 1 hour lang daw nila ito hinahike. Pero sa amin nga, inabot kami ng siyam-siyam. Pero ganun pa man ay talagang super worth it naman ng view dito sa taas. Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga sa napakagandang view. At pagkatapos nga ng 1,199 na pictures, eto nga at pabalik na ulit kami.
2.2 kilometer. Our next one.
I like
2.2 kilometer.
Saan yan?
Sure, we're going come here?
Panorama Park tayo. 2.2. Dito tayo.
Coming back.
That was great.
Tagal ma-upload.
Moderate ang rating ng trail na to. Medyo mahirap nga. Pero don't you worry dahil maraming spot na magandang kumuha ng picture. And at the same time, pwede mo na rin kuning chance para magpahinga like this spot.
So cold. Remember the park, Melissa? We parked right far.
Catch up.
Maybe to walk Niagara Falls.
Nabutas? Oo, yung ito kasi. Okay lang.
At back to the baseline na nga ang mga persons. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!